Ayaw mong pakinggan ang mga sharing sa'yo about of God kasi nakakahiya. Di ba? Nakakahiya pag yung mag-sharing ng about of God tapos malaman ng mga kamag-anak, kaibigan, lalo na pag social ka. Kapatid, kinakahiya mo ang words of God. Bakit? Yung mga sinasabi mong kinakahiya mo yung words of God, ayaw mo makinig sa mga salita ng Panginoon. Ayaw mong banggitin ang words of God na yan. Alam mo pat kapatid, binubulag ka na ng demonyo. Yung demonyo sa'yo ang nagsasabing huwag kang makinig at maboring ka. Nakakatawa yan. Sabi ng demonyo sa'yo, ang salita ng Panginoon hindi dapat kinakahiya. Dapat pinagmamalaki natin. Bakit ka nag-iintindi sa mga sasabihin na nakapaligid sa'yo? Ang kailangan natin dito ay kagalingan spiritually. Ayaw mo makinig sa salita ng Bible, pero pagkalukuhan, ang galing mo. Di ba? Imagine mo pag nagsisimba tayo sa church, ano? Yung mga nagsi-church. Pag nasa church, ayaw magtaas ng kamay. Titingin pa yan sa mga katabi kung nagtataas. Tataas man ganun, minsan nahihiya pa. Titingnan mo, iilan lang yung mga nagtaas sa nag-worship. Kasi ang rason nila, baka pagtawanan ng katabi, o nakakahiya. Nakakahiya, grabe. Pero pag concert ang pinuntahan, tumalon-talon pa, nakataas ang kamay. Wala ka pang pakialam sa katabi mo kung patamaapakan mo, pagtawanan ka, ang alam mo masaya ka. O doon pa lang, maisip na natin. Sa church, nahiya tayo, pero sa concert, grabe tayo. So sa madaling salita, mas matimbang sa atin ang makalaman o makamundo kaysa spiritually. Yun ang katotohanan sa atin, hindi natin maideny yun. Ang masaklap nito, hindi natin inaalintana yung kapahamakan darating sa buhay natin. Sa panahon natin ngayon, grabe na. Hindi na basta-basta. Ang dami ng kalamidad. May paparating na naman kalamidad sa panahon natin, sa twenty twenty-six. Marami mga kalamidad na darating. So, kailan ka pa mag-decide na mag-repent yung huli na ang lahat? Kapatid, ito kapatid ha, ito ang katotohanan. Alam ko maraming mag-a-agree dito sa sasabihin ko. Alam nyo ba yung araw ng patay? Araw ng patay. Nagsisindi ng candle. Tapos yung mga suot na maskara. Di ba mga demonyo? Ang araw ng patay ay okasyon ng demonyo yan. Hindi okasyon ng Diyos yan. Tandaan nyo yan kapatid. Yun ang katotohanan. Sa tuwing nagsiselebrate kayo ng araw ng mga patay, para nyo sineselebrate ang araw ng mga demonyo. Lahat ng paraan gagawin na ng demonyo sa mundo natin, sa panahon natin.